Let's start harvest ng ating ampalaya. Charn, ang ganda nito. Hee. Taran. Diri. Ay, ito na. Meron pa. Ito. Malayo. Ang laki ng mukha ko dyan. Harvest tayo. Ay, ito na. Ito na lahat ng ating nakuha. <laughs> Ay, ito na ang ampalaya natin. O, diba? Iba yung may pleasing. Iba yung ating may gulay na inaabangan. Charan! <laughs> Thank you Lord sa mga bunga ng aking ampalaya. Maraming salamat. May ulam na naman kami. May pipitasin na naman tayong sitaw. Buha, bunga ng ampalaya. Ang ganda ng iba. Yung iba may mapututot. <laughs> Pero okay lang yan. Ayan. Tapos, meron tayong pipitasin ang sitaw. Turn na sitaw. Kasi pag di natin napansin, nagagulang. Ah, ang dami natin talbos makukuha, guys. Dami natin talbos na makukuha. Samahan niyo ako sa pag-harvest natin. Oh, haba na niya, oh. Ang laki na, oh. Hmm, sandangkal, oh. Let's go. Mm. O, diba? Ang laki niya. Meron pa doon. Meron pa. May mga mapipitas pa tayo. Ayan, oh, ang dami. May kakape nga pala ako mga idol. Yan lang muna.
Mimitas tayo. May stand tayo. May ring light. Parang gusto ko ito patigasin. Patigasin ko na lang yan. Ano, ano nangyari sa inyo? At meron din tayo ano, silver. Mm. Ah, diba? Tara. Mimitas pa tayo dito. Ito. Ito yung ating lagayan. Tada! Sama ko kayo. Buti lang ang ring light natin na ikot-ikot. Ating selfie stick na iikot. Hindi ko alam kung kita niyo. Diyan, dalawang puno. Ay, sa isang puno, dalawang okra na kukuha.
Good morning. Hmm. Pinulupatan na pa. Kaya lang hindi kita mapapansin. So, ito na ang ating nakuha. Meron pa dun. Meron pa okra kasi sa likod. Wait lang. So, ito na. Manalbos tayo. Sama ko kayo. Thank you for watching. Manguha pa tayo ng talbos. Ang dami natin nakuhang okra. Medyo maganda-ganda nakuha natin ngayong okra. Marami-rami. At saka ampalaya. Diba? So, ayan. Manalbos na lang tayo. May panggulay naman tayo mamaya. Thank you for watching. I love you all. Comment sa dulo sa hindi pa nakaka-follow. <laughs> Ang ganda dito ng view. Meron naman tayong pagulangin ng okra para makapagtanim pa tayo ulit ng okra. Doon natin tanim. Kaya sipag lang sa ano, sa gardening. Kape-kape. Bye-bye. I love you all, mua mua. Iba nagagawa ng ating may garden. Thank you, Lord.